Ah, mga kaisan, ari po ay mga natuyong ipot. Yan, tutoy po.
Kay Manyor.
Amin pong anuhin. Amin pong, akin po pinapaatang dalawa ito.
Oh, kaya pang dalawa. Gaganggarin mo dalawa.
Pinapaatang ko po at uh,
Ang gaan.
magaan naman po.
Hindi. Hindi.
Tuyo na ito ay, ang tagal na nito.
Tagal pa ito, limang buwan ano?
Baka po ari walong buwan na.
Anim. Sige.
Tatanim po muna tayo ng halaman ni nanay. Tigka kaunti po.
Ang dali.
Kaya kayo doon.
Oh, yan. Dalawa yung pag baliktad.
Sige.
One, two, kaya lang. One, two, three, go.
Patayin mo ang ito yung upo. Naga-prepare na po. Pag-aani kay Bunso bukas. Yan, tatay ko.
Gaan, gaan, gaan.
Kailangan ko na po itong uh, matamnan muna bago bukas po ay mag-aani na kami. Ay tulong-tulong po kami doon. Gawa ng maulan. Yan. Yan po ay ano. Kahit po yan ay gamitin na agad na ipot. Alam mo kung bakit mga kainsan. Yan, parang lupa na. Stock na po ng walong buwan. O parang isang taon pa nga yan eh.
Oo, parang matagal na.
Matagal na po. Yan ang gawa ko po. Meron pa po akong stock na two hundred sako. Gagamitin po natin paghahalaman. Uli. Ganun po ang gawa ko. Mag-i-stock na po.
Halika na, sumama ka na, Sumama ka na. Magtanim ng halaman. Magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Magsaka sa Handa ka na bang lumusong sa putikan? Lumusong sa Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan. Basta't kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Kainsan, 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 tunay na kaibigan, Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan, Maasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, Sa kabukiran.
Yan mga kaisan, inabot na po tayo ng gabi. Pag uh, lalagay ng uh, lupa, gawa ng ano po. Akala ko po'y matatamnan ko eh, hindi po pala. Yan, bukas na po ito tatam ng maga. Aagapan po natin. At uh, naghakot pa po kami ng lupa ni Miko dun ay. Yan, mataas na po yan. Dadagdagan pa po namin ng lupa. Dadagdag po natin. Bukas na lang po ito. Aagapan natin at uh, bago mag-ani, atin pong itatanim muna ito. Kailangan ay maitanim na po agad ay. Ah, mga kaisan, tatapusin natin yung tatamnan. Ako po'y parot pa rin eh. At gawa ng yung may mga bata po, inhatid ko sa Lokban. May meeting po si Utoy. Saka si Nini po, napasok na. Yan mga kaisan, nadala ko rin sa daan at uh, binili ko sa daan. At baka yung kay nanay na pananim ay kulangin. Ito po ay itatanim doon sa baybay tabi nung ginagawang daan mga kainsan. Oo. Ito po ay aming hihimay-himayin. At ito po ay itatanim namin dito. Gawa ng kahit hindi po nasisikatan ng araw ay nakakulay pula. Pang ano po siya, panlilim. Ito po yung, ito maganda po siya ba pag lumago. Yan. Kaya po ako pag nakakita ko sa daan binibili ko. <laughs> Yan. Yan po ay lalagyan na namin ni nanay lahat papunta dun. Marami na po. Ito po ay sana magkasya na. Isa-isa naman po ang tanim nito.
Are po binili ko sa Lukban. Malapit po sa kamay ni Jesus. <laughs> Doon ang hakot natin mga kaya sa kabila. Tatapusin na po natin at ano. Bukas po itutulong ako sa pag-aani. Nakatulong po ako kanina, saglit lang. Half day laang po, gawa ng marami po ang gawa.
Halika na, sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, Magsaka sa handa ka na bang lumusong sa putikan? Lumusong sa Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Kainsan, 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 tunay na kaibigan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Mga kaisan, ari po'y katatapos na ng kamatis, talong. Yeah. Tsaka kangkong, kamote. Kahit ari lagi po ang ulam. Yeah, pritong talong. Talong na may kaunting karne, kaunti lang. Ari naman po ay uh, sili. Yung pong panigang bes. Tsaka po patriot.
Ari naman mga kaisan, atsal. Para po pag magluluto-luto, di nila kukuha. Atsal po ari. Lara po, lara. Ito po ay ano, sa isang linggo, dadagdagan uli ng lupa hanggang sa tumaas-tumaas po. Dagdag ng dagdag po para po hindi mabigla. Di tuwan-tuwa na po ang inay mamaya pagsaka na rin. Nasa bayan po. May malunggay. Kumpleto po ito. Ayan. Ito po galing sa ating kumpare. Parin pati, ang dami ko po nang ita naitanim na eh. Galing pa ibang bansa ito. Okra. Nga mga kaisan, magpapalan din tayo ng okra. Watermelon. Ano ba rin? Lason ata yun ah. Malunggay. Cucumber. Are, labanos. Papalan din po tayo.
Labanos po at saka okra. Yung pong pichay at mustasa na ipala na po natin din sa dalawa. Pichay mustasa po. Ah, mga kaisan, may mga pala na rin. Tapos ari po ay bulaklak. Nilagyan po ng bulaklak. Yeah, natuloy din. Yeah, mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama para pagsaka po ni nanay mamaya. Kompleto na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At stay humble and God bless. Peace. Bye.